Tayo at maraming ibon, lumabas kami kasi maraming ibon at maganda daw ang sunset. Hindi ko naman makita.
Hindi naman kita ang
Ah, ayun, nandun. Ayan. Yung dalawa kong kasama, ayan oh. Maraming ibon. Ayun. Ang daming ibon.
Wala, parang ang sarap-sarap lang. Tapos tabing dagat ka, may ano ka na, no, may tawag doon, may bonfire ka na ng ganito.
Mm. Ang ibon. Po. May pasok po kasi ako ngayon. So, yun. Uh, good morning po sa inyong lahat. So, papasilip ko lang po yung aming kantin dito sa pinagtatrabahuan. Lechon. Bopis, yan. Ang dami. Yan. Yun ang kantin namin. Wala. Si Eric. Tsaka si Raymond. Hintay muna tayo. Yan.
Ay, nagba-vlog ka?
Hindi. <laughs> Yan, hintay muna namin na magutom ang aming mga tiyan. Bago kasi yung mga ulam doon. Yan, kinakain namin dito.
Nagbago na ba?
<laughs> Nagbago na.
Tinatanong niya, nagbago na ba?
Nagbago, nagbago na sa mga viewers natin. Pero talagang yan po ay purgang, purgang.
Purgang-purga na.
<laughs> Pero masarap naman. Yung lechon doon. Yan. So yun.
So, ano na po, second, uh, second week na po ng bagong account. Oh, sorry. Nakikita yung kanyang ano, bawal. So, second week na po ng, ng bagong account namin. So, pero nung October pa po ako dito. So, yan. Guys, yan. So, yan po. Hindi po muna tayo nakapagluto ngayon. Kasi may pasok. So, weekend lang po ako nakakauwi.
Akala ko once a week ka lang naliligo.
<laughs> Once a week lang. Kasama po yun sa buhay. Ngayon po ang pagbabago sa aking buhay ay once a week lang po ako naliligo. Pag-uwi.
<laughs> Bago pumasok at pag-uwi.
<laughs> Bago pumasok at pag-uwi po, yun. Ang aming pong paliligo. So, yun. Tiis, ano daw po yun eh? Um, iwas pasma. Di ba, me?
Iwas pasma ba tawag doon?
Pero talagang hindi naliligo. <laughs> Dahil walang paliguan dito. So, dito naman tayo. Ito yung kape ko. Inumin ko muna yung kape. Sin! Star, Starbucks daw yan. Ay, hindi pala. Pinoy pala to, Pinoy. Tama ko. Alam mo, Starbucks, ah. Sama yata ng tingin mo sa aking video. <laughs> So, inom tayo ng kape. Inom tayo ng kape, mga me. Kasi malamig dito sa amin. Actually, meron kami dun. May sandwich. Yan. So, hintayin muna kami dito. Guys, ayan. Uh, yan po ang aming mga kasamahan.
Lagyan T M eh.
So, pasilip lang po yan dito sa kantin. Ang aming Miss Beautiful Ivy, yan.
Ah, ano? Wow.
At saka si Jessa. May YouTube channel din po yan siya. Lagay natin sa description box mamaya. So, yan.
Description, eh, lagay nyo, ah, i-follow nyo, ay, video mo ako.
Ah.
So, hi guys, so I am Jezebel and I have also a YouTube account. So, i-follow nyo ako sa description box.
Yeah. Lalagay ko mamaya yung description box na yan. Ang channel ng ating ka-YouTuber, si Jezebel. At ito, magiging YouTuber na rin to.
Ay, wala.
Wala.
Wala pa ako.
So, anong gusto mo?
Talaga yan?
Pag nag-YouTube ka, anong gusto mong... Pag nag-YouTube ka, anong gusto mong ano? YouTube channel? Ay, pang tatawag sa iyo.
Hindi ko pa alam. Pag-iisipan ko muna.
Nice.
Gusto ko ano, Jessie Vlog.
Mm, yes, pwede. At saka yung ang aming mga kasamahan. So, hindi tayo pwede.
Yes.
Yung ano,
Si Cedric. Lokohin natin.
Cedric. Be.
Mag-hi ka muna, be.
Mag-hi ka sa vlog.
Hi ka, be. Hi, welcome to my vlog. Dali.
Hi.
May vlog talaga yan, be.
Hoy, wala.
Hi, Tita.
May YouTube channel siya.
Hoy.
Welcome na. May baka may ano ka, may sasabihin ka.
Um, I would like to take this moment.
Yung views po pala namin.
As a, no, I'm not the muse. I am the T M.
Yes. Oh!
Basher.
<laughs> Basher. Basher na kaagad.
Ano kami hindi talaga?
Hi, say hi to the vlog.
Yun ang pinagka... Pinag...
Say hi to the video.
Naka-video lang naman yan. Di mamaya na, i-ano na lang
Hey!
Hi!
natin.
Wala, kuya, wag!
Hi, vlog!
Nakikita yung dede ko eh.
Yan ang mga gusto ng viewers.
Wala! Ah, baka mamaya ko nasa hub ah.
<laughs>